Kamusta, kamusta, Bossmar Vlog? Dito naman ako, namamasada na naman.
Nine, nine.
Dito sa tag-init. Ito na nga, mga Bossmar Vlog. Dito ko binaba ang isang binibini na maganda, mga Bossmar Vlog. Tignan mo yung mga dumadaan dito, mga, mga magaganda rin, mga Bossmar Vlog.
Wow.
Ay po mga Bossmar Vlog. Tirik na nga init dito sa Mega, mga Bossmar Vlog.
Paano masabi?
Ito nga Bossmar Vlog, ako ay nakabang na. Naghahanap ng sakay ng magandang binibini ulit. Ito nga mga Bossmar Vlog, dito ko na binaba ang sakay ko. Dito sa Toyos. Ewan ko kung ano tong restaurant na to mga Bossmar Vlog. At ako ay nabubulol na, nauutal pa. Hindi ko malaman ang aking bibig mga Bossmar Vlog. Andito na nga ako sa Gate six ng Whistler mga Bossmar Vlog. At ako nag-aabang ng sakay na isang magandang binibini na naman ulit. Yun na nga, first na naman ako, nabiyahe na kasama ko. Ayun na nga, Bossmar Vlog. Nasa baba ang aking camera. Ang tanga naman ng cameraman na to, nataas yung driver na to.
Oh my God!
Vlog. Ayun na naman ka Bossmar Vlog, ako ay nabubulol na naman. Ito nga, meron ko nakita isang binibini. Dito ko nga pala binaba yung isang sakay na lalaking bata.
Wow.
Naka-jersey, eh pa nakatingin sa akin binibini. Tumingin ka lang, akin ka.
Paano masabi?
Yan nga, Bossmar Vlog, pangalawa na naman ako. Yan nga, Bossmar Vlog, ako ay nabiyahe na. Yan nga, Bossmar Vlog, at ako kakain na. Para may lakas-lakas mga masada.
Nice.
Tara, kain tayo mga Bossmar Vlog. Dito nga. Sa dami ko nang nakita mga babaeng magandang, magandang binibini, magagandang dilat.
Okay.
Ayun na naman. Gumagana na pagkabulol ko. Pero okay lang yan mga tropa. Hanggang dito na ako, hanggang sa muli.